Bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako? Yan ang tanong ko sa sarili ko noong nalaman ko na may girlfriend na ang best friend ko. Nahihiya man ay susubukan kong ipaliwanag ng maayos ang kwentong ibabahagi ko sa channel mo, Ate Jackie. Ako nga pala si Miles. Yan ang palayaw ko dito sa amin sa Leyte. At ito ang aking untold story. Kababata ko si Noel. Anak siya ng kaibigan ng papa ko. Lagi kaming magkasama. Sabay kaming lumaki. Sabay kaming nag-aral sa parehong school. Sabay kaming gumraduate. Siya yung laging kasama ko. At sa totoo lang, never akong nagka-boylet dahil sa kanya. Dahil pag may nanliligaw sa akin, dinidiscourage niya ako agad. Laging, wag yan, wag yun. Alam ko ng galawan ng mga ganyang klaseng lalaki. Alam ko na kung anong habol niyan. Ganon siya lagi. Dahil daw, lalaki din siya kaya alam niya isang tingin pa lang. Basta, lagi siyang ganun sa mga manliligaw ko. Hanggang graduate kami ng high school at we're planning to proceed to college. At yun lang, sad kasi magkaiba yung school na papasukan namin. But, alam mo, kinausap ba naman niya ang parents niya na doon na mag-enroll sa school kung saan ako papasok. Tas, kukunin daw niya, same course kami. AIT yung kinuha ko kasi mahilig ako sa computer. Alam mo yun, ang saya ko kasi may kakilala na ako hindi pa nagsisimula yung klase. So ayun, we both take an IT course. Magkaklase kami sa lahat ng subject. Alam mo, I feel na ang haba ng hair ko. Ang saya ko that time. We're having a great time. We're having fun together.
Hanggang namalayan ko na lang na hulog na hulog na pala ako sa best friend ko. Pag may tumatabi sa kanya na babae, naiinis ako. Pag may kausap siya at hindi ako pinapansin, nabubwisit ako. Yung mga ganong feeling. Natatakot din akong aminin sa best friend ko, baka kasi magbago ang pakikitungo niya sa akin. Kaya hanggang tago na lang muna yung nararamdaman ko. Without knowing na isang araw, may ipapakilala siya sa akin. Sabi pa nga niya, may time ka ba next weekend? May ipapakilala ako sa'yo. Sabi ko naman, sino? Sabi niya, surprise. Dahil makulit ako, kaya tinanong ko siya uli kung sino. Sabi niya, surprise nga eh. Di mo ba naiintindihan, surprise? So, nagkibit balikat na lang ako. And the next weekend, nag-set kami ng time sa isang juice bar na sa Leyte lang din. But it's a famous juice bar. Tapos, nagtawanan kami, nagkakwentuhan. Kasi, nagantay pa kami ng like 15 minutes sa kanyang bisita. At alam mo yon, nagulat pa ako kasi sabi <laughs> ng girl, hi! Tas napalingon ako. Grabe! Napakaganda ng girl. Alam mo yung simple yung datingan, pero talagang super ganda. Yung pang-wife material yung datingan niya. Parang hindi ako makahinga. Gulat na gulat ako. Lalo na nung ipinakilala siya ng BFF ko. Sabi pa ng BFF ko, Miles, si Shirley nga pala, girlfriend ko. Bigla akong natulala. <laughs> Ang sakit-sakit. Parang tumigil yung mundo ko. Tas bigla akong tinapik ng best friend ko, dahilan para bumalik yung ulirat ko.
At nagpakawala ng peking ngiti, sabay abot ng kamay ni Shirley. Dahil sa hindi ko na talaga mapigilan yung namumuong luha ko, ay agad akong nagpaalam. Sabi ko naiihi na ako kaya punta muna ako sa washroom. Tinanguan naman ako ng best friend ko. At nang makapasok ako sa washroom, alam mo, Ate Jackie, nanlumo talaga ako, napahagulhol. Naglalaro pa rin sa isipan ko yung sinabi ni Noel sa akin na girlfriend ko si Shirley. Girlfriend ko si Shirley. Girlfriend ko si Shirley. Paulit-ulit yun. Parang sinaksak ang puso ko ng paulit-ulit. Alam mo yun? Akala ko okay kami, akala ko sapat na ako sa kanya. Pero hindi pala. Kaya dahil sa hindi ko na napigilan yung luha ko, dahil namumugto na rin ang mga mata ko, nag-text na lang ako sa best friend ko na mauna na akong umuwi kasi sumama yung pakiramdam ko bigla. Eh, hindi ko na inantay yung reply niya at umalis na ako. Ang sakit lang kasi akala ko masaya na kami. Parang nahihirapan ako pag naiisip ko ang mga pangyayaring iyon. Napatanong ako sa sarili ko, hindi pa ba ako sapat? Bakit siya pa? Bakit hindi na lang ako? Yung, alam mo, naisip ko kasi ang sakit lang, ako yung kasama niya halos buong buhay. Pero iba pa rin ang hanap niya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Pwede niyo ba akong bigyan ng advice kung ano ang dapat kong gawin? Hanggang dito na lang ang kwentong ibabahagi ko, Ate Jackie. Ako si Miles, and this is my untold story.